Nako, malapit nang mawala ang Starlux. Nagulat ako, sabi ko, hindi pa nga ako nakasakay ng Starlux tapos mawawala na. So, eto, super honest review sa aking Starlux experience. Um, umuwi ako ng Pilipinas for two weeks. Tapos, yung sinakyan ko round trip ay yung Starlux. To be very honest, napakaganda ng sakay sa Starlux. Mabilis lang, direct from Taipei to or Taoyuan Airport papuntang Cebu. Two hours and a half, andun ka na. Ganun kabilis. Ang expected, uh, expected time mo is mga three hours plus, pero nagiging two hours and a half lang siya. Ganyan kabilis. And then, what I hear always tungkol sa Starlux eh, masarap ang pagkain. And it's true. Talagang masarap ang pagkain. Tapos, maayos yung pagkaupo mo. Hindi, hindi siya talagang sobrang sikip. Basta, tapos, maganda yung mga palabas, bago, masaya, may entertainment, game, T V show, basta kung, kung ano ang gusto mo, kung music, pwede din. Tapos, maganda din yung uh, binibigay nila na free na headphones. Pero ito ha, this is really true. Nung pauwi na kami from Cebu to Taipei na flight sa Starlux, tapos malapit nang kumain, dun ko nakita isang cockroach na maliit. Tapos nasa upuan kasi siya, nasa space siya ng baby girl ko. So what I did, I really have to kill it. So I used my shoe to kill the cockroach. So nagulat ako, napakabago ng Starlux, bakit may cockroach? Pero apart from that, okay naman yung sakayan. Kahit na medyo hassle kasi wala siyang sariling gate talaga. Um, from, imagine na, from Taipei to Cebu kami, we have to ride the shuttle and then aakyat sa, from the shuttle, medyo malayo-layo pa, aakyat sa plane. And then, from Cebu to Taiwan, same pa din. Um, bumaba kami, sakay kami ng shuttle, and then saka pa nakarating mismo sa airport. Pero, may shuttle naman, okay naman din yung sakay. So, hindi naman siya talagang inconvenient. Kaya lang, hindi nga lang direct, diba? Yung pagsakay mo sa airplane. Yun nga lang, kahit na maayos lahat, lalo na yung sa bagahe, napakabilis. Tapos, tinutulungan ka talaga nila. And eto pa po, sa Cebu na Starlux Services, shout out sa mga Starlux staff sa Cebu.
Taiwan Standard Service. Napakaganda ng service nyo dyan. I really appreciate the help and the assistance, lahat-lahat po mula pa nung pag-check-in namin hanggat sa pagsakay sa eroplano. Napakabait ng mga Starlux staff sa Cebu. Oh my God. Talagang I commend you guys. Pero yun nga lang, bakit may cockroach? Yung, yung flight namin is from Cebu to Taiwan. Dun lang. Yun lang talaga.